Good morning. Ayan, nandito tayo sa tabing dagat. Hindi siya makaligo kasi high tide. Tapos, ang lakas ng alon. Malalim kasi yan dyan, oh, pag high tide. Lagpas tao. Ayan. Mamaya pa sila makaligo tanghali. Ayan. Ayan yung bahay ng... Ayan yung kubo. Tapos yung bahay ng kapatid ko nandoon sa likod. Ayan. Good morning, good morning. Nakarating din kami dito, guys. Ayan. Ayan, bangko, bangka nila. Hindi ko na kayo guys na-update nung dumating kasi kami gabi na. Ay, madaling araw, alas tres. Antok na antok na kami. Kaya eto, ngayon lang tayo ulit nakapag-video. Ayan yung mag-ama ko, hindi nakaligo. Mamaya pa yun sila maligo. Ayan yung kubo dito.